Hi mga kadaldal! Good morning! For this video ay maghihiwa po ako ng mga ingredient na panghalo ko sa pansit noodles. So ito lang yung ihahalo ko mga kadaldal. Tipid muna po kami ngayon mga kadaldal. Kasi mahal ang bilihin mga kadaldal. Maghihiwa na ako ng carrots. So next kong hiwain mga kadaldal ay ang sibuyas. So maghiwa ko ng sibuyas, kailangan kong pumikit kasi nangangawa yung sibuyas mga kadaldal. Ayan. Ayan. So tapos na. So ngayon mga kadaldal, naghintay po ako na malambot po yung atay balunan. So ang gagawin ko mga kadaldal ay maghuhugas po ako ng Mickey. So ayan. Ah, hindi pala siya Mickey. Pansit noodle, sorry. Hugasan ko kasi masyadong ma, ah, tawag na to, maalat. So ngayon naman mga kadaldal ay maghihiwa-hiwa po ako ng ah, balon-balunan. Ayan. Hiwa-hiwain kong maliliit. Bago ang lahat mga kadaldal, pinakuluan ko muna yung balon-balunan para po pag hinalo ko siya sa pansit, hindi po siya malangsa. So yan. Ay mga kadaldal, maglalagay na po ako ng mantika. Ayan. Ganyan lang karami mga kadaldal. Next kong ilagay mga kadaldal ay ang bawang. Next naman po ay sibuyas. Sunod kong ilagay mga kadaldal ay ang balon-balunan.
Next kong ilalagay mga kadaldal ay powder na paminta. Sunod kong ilagay mga kadaldal ay ang toyo. Ngayon naman mga kadaldal ay lagyan ko na ng tubig na, na isa't kalahating baso. So dahil nakalimutan ko ang carrots mga kadaldal, ilalagay ko na rin. Next kong ilagay mga kadaldal ay ang, ay ang sukal.
Halap, halap, halap.
So ngayon mga kadaldal, dahil tapos na lahat mga kadaldal, isusunod ko na po ngayon ang pansit noodles.
Okay, toto.
Ayan na po ang aking pansit noodles mga kadaldal, luto na. Simpleng pang-umagahan lang po yung mga kadaldal.